Boss, saan ho namin ilalagay ito? Tanong ng bodyguard ni Terence nang makababa sila ng sasakyan nito. Naroon sila ngayon sa parking lot ng isang sikat na mall. Malapit lamang iyon sa pinanggalingan nilang restaurant kung saan sinundo siya ni Terence habang kausap ang ate Fiona niya at si Yoshi. Napatingin sila sa malitang hawak-hawak ng bodyguard ni Terence. Namilog ang kanyang mga mata nang makilala niya ang malitang iyon. Iyon ang malita niya. What's that? Kunot noong tanong ni Terence habang nakapamulsa ito sa dalawang bulsa ng pants nito. Malita po. Binigyan naman nito ng isang naiiritang tingin ni Terence. I know. Alam kong malita yan. Pero saan galing yan? Kunot noong tanong ni Terence. Napakamot naman sa ulo nito ang bodyguard at lumapit sa kanilang dalawa habang hila-hila nito ang kanyang malita. Pinahabol po kanina ng kapatid ng misis mo. Nais niyang mapangiwi sa sinabi ni Bruno. Bruno ang pangalan nito. Nakilala niya ito dahil sa suot nitong itim na bouffant cap na merong pangalan na nakaborda sa likuran. Bumaling si Terence sa kanya habang may nagtatanong na tingin habang nakataas ng bahagya ang isang kilay nito. Sa'yo yan? Tanong nito. Tumango siya at agad niyang kinuha ang kanyang malita mula kay Bruno. Oo, mga gamit ko to. Pinadala ko sa ate Fiona ko para may masuot ako. You don't need those. Ibibili na lang kita. Mga bago pa ang damit ko, di ba? Kakabili mo lang sa akin noong nakaraan. Paalala niya sa binata dahil nakalimutan na yata nitong pinag-shopping siya nito ng maraming damit ilang araw pa lang ang nakakalipas. Hindi pa nga niya nasusuot ang iba sa mga damit na iyon at may mga tag price pa. Isiniksik niya lang sa malita niya ang mga iyon noong nakaraang araw. That's not enough. Ibibili pa rin kita. Tila tinatamad nitong sambit bago nito sininyasan ng isang bodyguard nito na ipasok na sa loob ng kotse ang malita niya.
Akmang lalakad na ito papunta sa mall nang magsalita siyang muli. Napapanguso pa siya habang nagsasalita. Huwag na, marami na ito eh. Hindi rin naman ako magtatagal sa poder mo, kaya hindi ko na kailangan ng maraming damit. Baka bukas, makalawa, nagsawa ka na rin naman sa akin, kaya palalayasin mo na rin naman ako. Tumigil ito sa paglakad at lumingon sa kanya. Seryoso ang gwapong ekspresyon ng mukha nito. Nakakainis talaga ang lalaking ito dahil kahit nagsusungit ay mas lalo pa rin gumagwapo sa paningin niya. Binigyan lang siya nito ng isang bored na tingin bago ito muling naglakad. Bilisan mong maglakad, nagugutom na ako. Dahil sa sinabi nito ay napabilis tuloy ang pagsunod niya rito. Bakit hindi ka pa ba kumakain? Tanong niya. Magugutom ba ako kung kumain na ako? Baliwala nitong tanong pabalik sa kanya. Napairap naman siya sa ere. Mas pinili mo pa kasing makasabay sa lunch ang lalaking nakapikit na yon kaysa sa akin. Mahinang sambit ni Terence na hindi niya masyadong narinig. Paano niya ba naman maririnig ang sinabi nito ay mayroong mga grupo ng babae ang impit na napapatili sa gilid nang madaanan nila ang mga ito. Nakatingin ang mga ito kay Terence at para bang binibidyohan ng palihim ang asawa niya. Gosh, si Terence Hoffman. I can't believe it, sis. Papicture tayo? Tanong ng isang babae. May mga bodyguards eh. Nakakahiya. Sambit ng isa pa. Hindi na lang niya pinansin ang mga babaeng iyon dahil nauna nang maglakad si Terence. Iyan lang ang kakainin mo? Kunot noong tanong niya sa binata nang makita niya itong pumila sa bilihan ng shawarma. Maraming napapatingin rito habang nakapila ito. Yeah. Maiksing sagot nito at para bang baliwala dito kahit pa pinagtitinginan ito ng mga tao sa paligid. Hindi niya rin lubos maisip na pipila ito sa ganoon. Hindi niya akalain na kaya nitong maging simpleng tao kahit pa isa itong bilyonaryo. Ang hirap man paniwalaan, ngunit hito ito ngayon at nakapila sa isang shawarma cart at matyagang pumipila.
Mabubusog ka ba riyan? Bakit hindi ka kumain sa restaurant? Sabi mo kakain tayo. Kumain ka na eh. Wala na akong gana kumain doon. Putol nito sa sinasabi niya. Mukhang nagtatampo pa rin ito dahil hindi natuloy ang lunch nila. Go, gutom pa rin ako eh. Kung gusto mo pa rin akong ilibre, kakain ulit ako. Pero ang totoo ay busog na busog na siya. Nakukonsensya lamang siya dahil ayaw na nitong kumain ng matinong lunch. Tinaasan siya nito ng isang kilay. Please, tara na, doon na lang tayo kumain. Yung maayos. No, don't force yourself. Baka sumakit pa tiyan mo. It's really okay. Nakakabusog rin naman ang shawarma. Napabuntong hininga na lang siya dahil mas lalo yata siyang nakonsensya. Mabuti pa ito at iniisip nito ang pagsakit ng kanyang tiyan samantalang hindi niya ito naisip kanina habang kumakain siya sa restaurant. Matamis ang ngiti ng babaeng staff ng shawarma food cart nang si Terence na ang sumunod na kukuhaan nito ng order. Hello sir, what's your order po? Tila nagpapakyut pang tanong ng babae kay Terence. twelve taco shawarma please. Copy sir. Gutom na gutom ba ito para umorder ng ganoon karaming shawarma? Nais niya sana magtanong ngunit pinili na lang niyang manahimik sa tabi nito. Halatang kinikilig ang mga kababaihan sa paligid nila, ngunit hindi makalapit kay Terence dahil sa mga bodyguards na pumapalibot sa kanila. Here's your order, sir. Sabay silang napatingin muli sa babaeng staff ng shawarma. Hawak na nito ang dose pirasong shawarma na nakalagay sa isang tray. Get some. Sininyasan ni Terence ang mga bodyguards nito na kumuha ng tag-iisang shawarma pagkatapos ihanda ng babae ang lahat ng order ni Terence. Salamat po, boss. Pasasalamat ang mga bodyguards kay Terence. Hindi niya mapigilan makaramdam ng kakaiba sa ipinapakitang kabaitan ni Terence sa mga alagad nito. Mamaya na lang kayo kumain ng maayos. Bibilhan ko lang ng damit ang isang to. Sagot ni Terence sa mga bodyguards nito bago nito binalatan ang isang shawarma taco at kinagatan iyon.
He, hindi pa kayo kumakain lahat? Nahihiyang tanong niya kay Terence nang ma-realize niyang gutom rin ang mga alagad nito. Nilunok muna ni Terence ang kinakain nitong shawarma bago ito sumagot sa kanila. Hindi pa rin sila kumakain. Kung hindi ka lang tumakas sa kanila, baka sa restaurant pa sila nakakain ngayon. Nakagat niya ang ibabang labi dahil nakaramdam siya ng konsensya para sa mga ito. Nako, pasensya na kayo mga kuya. Kuya Brown, pasensya ka na rin ha. Hingi niya ng pasensya sa isang bodyguard ni Terence na nasa tabi lamang niya. Wala po iyon, ma'am. Huwag na lang po sana kayo tatakas ulit. At saka hindi po Brown ang pangalan ko. Bruno po. Napangiwi siya nang maalala niyang Bruno nga pala ang pangalan nito. Ulyanin talaga siya kahit kailan. Pasensya na Kuya Bruno pala. Makakalimutin kasi ako talaga eh. Anyway, ipagluluto ko na lang kayo ng makakain niyo pag uwi namin ni Terence sa kondo para makabawi naman ako sa inyo. Talaga ma'am? Salamat ho. Napangiti ito, pati na rin ang iba pang mga kasamahan nito. Samantalang tahimik lang si Terence na kumakain ng shawarma habang nakikinig sa kanila. Sir, water po. Nahihiyang lumapit ang babaeng staff kay Terence habang may dala-dala itong mga bottle water. Napapapikit-pikit pa ng mga mata ang babae na animoy nagtitwinkle eyes sa harap ni Terence. Napanguso tuloy siya dahil sa konting iritasyon na kanyang nararamdaman habang nakatingin rin siya rito. Thanks. Sininyasan ni Terence ang mga alagad nito na kumuha rin ng tubig. Welcome po, sir. Napakatamis ng naging ngiti ng babae kay Terence dahil sa pasasalamat nito. Nagmadali naman si Yumi na kumuha ng tissue paper sa kanyang bulsa upang ibigay iyon kay Terence. Kinuha niya agad ang tissue sa maliit na bulsa ng dress na suot niya. Napansin niya kasing akmang kukuha pa lang ng tissue box ang babaeng staff upang magpapansin na naman kay Terence. Hindi na siya papayag na umeksena na naman ito sa harap ni Terence, lalo na't may itsura pa naman ang babaeng staff na iyon.
Terence, tissue. Nagmamadali niyang iniabot kay Terence ang tissue paper na nahagilap niya sa loob ng kanyang bulsa. Galing pa iyon sa restaurant na kinainan nila kanina. Tinaasan lang siya ng kilay ni Terence habang nakatingin sa tissue na iniabot niya. Malinis ba yan? Gamit mo na yata yan. Sa halip na kunin ng tissue paper ay nagduda pa ito. Malinis pa ito, no? Sir, ito po tissue. Sabay silang napalingon sa babaeng staff nang mag-alok ito ng malinis na tissue paper kay Terence. Tumaas naman ng kaunti ang sulok ng labi ni Terence nang mapansin nito ang pag-asim ng kanyang mukha. Napabuntong hininga siya dahil umiksina pa rin ang babaeng staff ng shawarma. Bakit kasi umiiksina pa ito sa asawa niya? Hindi na lang nito asikasuhin ang humahabang pila ng mga tao. Laglag ang balikat ni Yomi at dahan-dahan na lang niyang ibinaba ang kanyang kamay. Panigurado namang hindi na gagamitin ni Terence ang tissue niya. No thanks, sagot ni Terence sa babaeng staff bago nito kinuha ang tissue paper na nasa kanyang kamay. Nagulat pa siya nang kunin ni Terence sa kanyang kamay ang tissue niya at ipinunas nito sa sariling bibig iyon. Napatingin lamang siya sa guwapong mukha ni Terence habang pinupunasan nito ang gilid ng labi nito. Her heart beats loud. Lumalakas ang tibok ng kanyang puso at parang mabibingi na siya sa lakas ng tunog niyon. Seryoso lang itong nagpupunas ng labi nito. Tila napahiya naman ang babaeng staff. Inalok na lang nito ng tisyo ang mga bodyguards ni Terence. Give everybody shawarma. I'll pay for everything today. Inilabas ni Terence ang black card nito mula sa wallet na kinuha nito sa loob ng black suit nito. Po? Naguguluhang tanong ng babaeng staff. I'm paying for everybody today. Tinignan ni Terence ang mga taong nakapila at kanya-kanyang nagpipicture sa kanila ng binata gamit ang mga cellular phones ng mga ito. Pagkatapos bayaran ni Terence ang lahat ng shawarma para sa mga tao, ay hinawakan na nito ang kanyang kamay at iginaya na siya papunta sa loob ng shopping mall. Sumunod naman sa kanila ang mga alagad nito. Tahimik lang siya habang magkahawak kamay silang lumalakad patungo sa isang shop ng damit.
Mamili ka ng mga damit. Ayoko ng daring masyado. Masungit na utos sa kanya ni Terence pagkapasok nila sa loob ng dress shop. Binati agad sila ng mga sales lady doon na halatang kinikilig habang nakatingin kay Terence. Bakit ba parang nagigising ang mga bulati sa puwet ng mga babae sa tuwing nakikita ito? Wala akong pera. Here, unlimited yan. Kahit anong gusto mo bilihin mo. Bilisan mo lang dahil may gagawin pa tayo pag uwi natin. Iniabot ni Terence sa kanya ang black card nito bago nito binitawan ng kanyang kamay. Napansin niya ang pilyong ngiti na naglalaro sa mga labi nito bago ito tumalikod sa kanya upang umupo sa isang sofa roon. Ngunit mabilis ring sumeryoso ang mukha nito upang itago ang kapilyuhan. Ano naman kayang gagawin nila sa pag-uwi nila? Kailangan niya pa bang i-memorize yun? Siyempre ang paborito nitong gawin. Namula tuloy ang kanyang mga pisngi. Napakagat-labi na lang siya upang pigilin rin ang mapangiti. Ganito pala ang pakiramdam magkaroon ng asawa na katulad nito. Hindi kaya malaspag siya nito? Ilang beses silang nagtalik kagabi at para bang sabik pa rin itong gawin iyon muli. Halikan na kaya siya nito mamaya? Dahil sa kanyang naisip ay nasabik siya ng husto. Nagmadali na tuloy siyang mamili ng mga damit doon kahit hindi naman siya sigurado kung bagay ba ang mga iyon sa kanya.